Mapagpalang umaga sa lahat, sa mga kabartudes natin. Dito po tayo at pasukin natin yung kuweba na ito. Try natin kung merong, oh, Santa Catalina. Ang ganda ito. Pero marami na ako. Sunod na lang. Dito po tayo. Tingnan po natin yung laman o sa loob. Sa loob ng butas na ito. At tingnan niyo. Meron pong antik. Yan o. May antik po. Uy, antik. Yan o. Antik, mga kabartudes, o. Antik na. Wow, antik. Ibig sabihin, meron talaga dito na may nakapunta dito. Ano kaya dito yung laman? Antik, oh. Lumang-luma. Paano makapunta rito, eh, bundok ito. <clears throat> Ibig sabihin, kung saan yung basag niya, hanapin natin. Tabi-tabi po. Oh, may langaw. Baka may ahas dito. Kasi may langaw. Pero hayaan lang natin ang ahas na yan. Pero ito, trap. May bubuyog pa. Tingnan natin dito, mga kabartudes. Pasukin natin. Hinay-hinay lang po tayo. Medyo. Tingnan natin dito.
May sikreto dito. Sikreto pa dito. Tignan natin. Sikreto po. May sikreto pa sa loob. Yan o. Pero mainit. Natin to. Oops. Pasukin na lang natin. Grabe, nakatambak ko. Nakatambak mo yung basura. Medyo taas na yun. Balik tayo. Oops. Dira. Antik na. Oh. Yan, may mga kabartudes, oh. Dalang, bro. May ilang taon ako?
Dami. Balik tayo, mga kabartudes. Wala na tayong makita dito. Ang hunting natin ay dalawang tubo na niyog, pero wala tayong makita. Babalik na lang po tayo. Oops. Meron na dito siguro pumasok. Yes.